Grabe, di ko inakalang makakapunta ako sa Gensan ng undergraduate ako. Kasi in-expect ko nga lang nun Pandi, Bulacan. Pero grabe, ginalingan masyado. So, masaya naman yung experience. Namimiss ko na actually. Uh, thank you!
The locals, after the interview, they made sure that we got to go back to the barangay hall safely. And for the local government, they actually were the ones who introduced us to the next people and to the next offices that we're gonna be interviewing. They're not just accommodating, but they actually went the extra mile.
Yung experience ko sa pag-akyat sa Kalaha, mahirap kasi halos agusin na talaga ako ng ilog noon. Pero worth it kasi madami kami natutunan from the community.
One, two.
Best experience para sa docu team yung araw-araw na pagsuong sa ilog, pag-akyat sa matatarik na bangin, pagkilala dun sa komunidad at pati na rin dun sa mga resources na ginagamit nila sa Claha Watershed.
Ito po ang totoong nature.
Magandang experience yung nakapag-perform kami ng P three D M sa mga high school students kasi isang magandang opportunity yun sa kanila para matuto ng bagong methods ng pagmamapa.
Naging masaya ako dun sa experience na kahit sila gusto nila matutunan at alam nila na kaya nilang gawin. Yung ginawa ng mga participants is something na mapapakinabangan ng mabuti ng eskwelahan, lalo na sa pagpasok ng konsepto ng watershed.
Me and my fieldmates still had a lot of fun. We ate a lot, promise, ang sarap talaga ng boodle fight dun. I love the inside jokes that we had. I love getting to know more about the quirks of my fieldmates. Yung feeling na nagiging constant sounds na halos yung mga hilik nila sa gabi.
Yung Team Gensan, magagaling, mababait, <laughs> makukulit, pero focus.
Para sa ating lahat.